Sige, magandang umaga mga katropa. Kamusta po kayo lahat, no? Time check tayo, seven thirty ng umaga. Ayun, at uh, panibagong araw, panibagong vlog. Ayun, at uh, abangan nyo lang kung anong gagawin natin ngayon. Pero ipapakita ko na yung iba, no? Yung ibang gagawin natin. Ayan, mga katropa, sige, samahan nyo ako. Ayun, mga katropa, kung napansin nyo, no, may hindi pa napinturahan doon, no? Dati kasi may nakaharang dito. Hindi abot yun, no? Ayun, tapos uh, pipinturahan na natin yun, no? Yan, meron kasi ngayon dyan, eh. Dati nandyan yung kawayan, no? Tatabalan na natin yan. Tsaka yun. Tsaka, tsaka yun sa taas, no? Ayun. Tsaka yan. Tapos ito, titignan natin para matapos na yan. Tapos uh, punta tayo dito sa may likod, no? Yan, yung mga ganyan. Tapos yan, para luminis na, no? <clears throat> Tapos ito pa pala, baka uh, i-skim coat natin kahit manipis lang para makulayan din ng puti. Ayun pa. Ayun, mga katropa. At uh, sige, samahan niyo ako. Titignan natin kung ano yung mga <clears throat> pwede natin gawin ngayong araw na. Ayun, mga katropa, kailangan natin itali ito, no? Para maabot natin yung mataas. Ayan, mga katropa, konti lang naman yan, eh. Naka-ready na yung gamit natin.
Yung mga katropa, pati yung mga poste natin, no? Ayan, no? Ipipinis na natin na maayos, no? Kasi okay na rin naman dito sa harapan. Ayan, pati dito sa kabila. Sagad na natin yung baba, no? Yung mga katropa. Okay na yan, no? Ayan, na lagyan na natin. Tulad ng tinuturo ko, tsaka yun dun. Tsaka yun dun. Isa taas na lang, no? Ayun yung isang poste. Tapos yung sumobra dun. Yung mga katropa. Tapos dito sa likod. Ayan, na uh, kanina dumi na ito, no? Ayun, okay na. Tsaka to. Yun muna natin to, no? Wala tayong tugtungan, no? Hindi natin abot yun mamaya. Tatapusin din natin yan. Kaya mga katropa. Tapos sa uh, dito tayo, ano. Ayan, at uh, ayan mga katropa, balikan natin yan, no? Ayan, tanggalin natin yan. Tsaka yun, para mapinturahan na yan, no?
Ayun mga katropa, okay na yan, no? Tsaka dun. Ayan, dito naman tayo sa pinakababang baba, no? Yan, uh, kasi hindi yan nasagad, no? Dahil bumaba yung lupa. Tapos, uh, mataas dati ang lupa, no? Binuhusan ng tubig, bumaba ng bumaba. Yan, kaya pati ito, no? Kaya po, ipintura na natin yan para buo siya, no? Okay na yun dyan natin, no? Mga katropa. Tapos yun dun. Ito, mamasilyahan natin yan, no? Kahit isang patong lang para mapinturahan. Pero unahin na muna natin ito na sa baba. Ayun, mga katropa. Okay na sa ilalim, no? Ayan. Dito sa likod, no? Yan na lang. Kailangan muna natin ng skim coat bago natin pinturahan, no? Para medyo maganda tignan. Ayun, mga katropa. Tapos na tayo doon sa may side, no? Dito okay na rin, no? Diyan. Dito naman tayo sa may baba. Tinanggal lang natin yung harang dito na tinutuntungan ko na lang.
Ang puti na lang na konti, tsaka ito sa side na to. Tsaka yung konting gray dito sa baba. Para pantay-pantay na lahat, no? Malinis na sa harapan. Ayun mga tropa, yan si Foreman, no? Yung doon, ipapapinish natin. Para magandang tingnan dito. Ayun, okay na tayo dito. Okay na dito. <laughs> Sa taas na lang, no? May ano eh, yung poste. Ayun, no? Kung napapansin nyo, eh, wala akong pintura. Tapos yung sa side nung kulay green eh, hindi natuloy kasi may nakaharang dati. Tapos dito may sumobra sa ilalim. Ayan, didiskartehan natin. Ayan, mga katropa, unahin natin yan, yung konting yan. Sumobra, no? Tapos ayan, no? Tapos hanggang dito yung gray, tapos yung white doon sa poste, no? Ayan, didiskartehan natin. Ayan. So yung kulay puti na poste, kulang. Tapos yung gray, hindi umabot doon. Ayan, didiskartehan natin. Lalagyan natin ng tape, no, para kahit di natin hindi susobra yung pintura.
Preno mo, may preno dyan. Oh! Game! Wala yan. Di kasi namimiss ang kantiran sa danugan. Isilip mo, ame. Madali ko. Abo, usog yung paa mo niyang kamay mo. Gago. Ama, ano, usog mo yung kamay mo. Aw, di ka ako
Ay, mga katropa, naremedyo na natin doon, no? Hindi, hindi ito na lang. Pakita natin yung poste. Nakuha na ng video na maayos, no? <laughs> Nakukuha lang yung roller, no? Ay, mga tropa. Ayan, mga katropa, time check tayo, ano? Alas singko pasado na. Ayan, at uh, nagawa ko rin naman yung mga dapat gawin, no? Ayun, naipakita ko naman sa inyo, no? At uh, titingnan natin ulit at i-check natin kung ano yung natapos. Kaya mga katropa, sige, tingnan muna natin bago tayo magpaalam. Ayan mga katropa, tulad ng sinabi ko, ayan, pinakita ko na sa inyo, ayan, hanggang sa baba. Tinapos na natin. Ayan dyan. Tapos, yan dito sa may side. Ayan, okay na. Hanggang sa taas. Tapos yung konti dito, okay na rin. Tapos yung tinuro ko din dito na ano, na hindi pa natapos, okay na. Tapos yung sa taas, yun yung kulay green na yun, okay na. Tapos yung poste, meron na rin, okay na tayo dyan. Tapos na. Tapos balikan lang natin to, no? Kahit kinuha na lang natin, no? Uh, babalikan lang natin para, yung kumbaga wrap up tayo sa maghapon na yan. Okay na rin dyan. Linis na. Sagad na hanggang baba. Tapos dito okay na rin.
Ayan mga katropa, tulad na sabi ko, hindi ito nga ano. <laughs> Kasi nasa sentro, nakarap yan. Kailangan natin masilyahan kahit isang patong lang. Tapos pipinturahan na rin natin. Ayan mga katropa. Tapos yung mga takip natin, nalinis na rin. Kung napansin nyo kanina, may mga plastic pa yan. Ayun, okay na. Tapos yun dun sa dulo, yung sa taas. Uh, blocks lang dati yan, no? Ngayon, uh, pinarap ko na rin, no? Para medyo maganda tignan. Kaya mga katropa. Tapos, uh, lagay na rin yung stopper natin. Ayan. Dito sa may gilid ng tiles para in case hindi masyado madulas. Ayan mga katropa. Tapos dito tayo. Ayan, at uh, okay na to, no? Uh, ayan. Kung kahapon na uh, open pa yan, ngayon na uh, narap na rin. Okay na yan, finish na. Tapos uh, ito tinakpan na. Uh, napatiles na rin natin to. Uh, Sa taas lang yung tiles yan, no? Hindi natin lalagyan sa gilid. Yan lang sa taas. Pati ito okay na rin, may stopper na. Ito may stopper na rin. Tapos sa gilid yan, ganyan na lang siya, no? Pipinturahan na lang natin ng puti. Tapos yung pintuan natin <laughs> dito, pinadugtong ko na yung tiles dito. Pinapantay ko na. Ayan. Ayan mga katropa. Tapos yung isang step natin, hanggang dito siya, no? Hindi pa tapos. Ayan. Tataasan pa ng konti ito. Hanggang dito siya. Ayan, gaganyan siya. Ayan mga katropa. At uh, tapos yung ating, uh, dati kasi ito, wala yung mga stopper natin dito sa hagdanan, no? Ayan, at uh, nailagay na rin, no? Ayan, yung apat dito, tapos meron pang isa dyan, no? Ayun, at uh, ngayong araw lang yan na, ano, no? Nag-grout yung ating tiles. Ayan. Nag-grout na yan papunta doon sa taas. Kailangan nalagyan ng grout, no? Ayan, maghapon nilagyan ni Loloy, no? Labor natin hanggang doon sa papunta rooftop. Ayun mga katropa, yan yung update natin ngayon. At uh, ayun. Yun, konti na lang, no? At uh, magiging okay na. Matatapos na lahat. Tapos baka bukas may sara na rin to na luminis na dito. Ayun mga katropa, yan yung update natin ngayon. Ayun mga katropa, siguro tatapusin na natin yung ating video dito. At uh, ayun, at abangan nyo lang yung uh, i-upload natin to, no? <laughs> Ngayon din, uh, mag-edit tayo, ano? Ayun, at uh, mukhang nakapag-straight tayo ng upload, no? Nagkaroon tayo ng uh, daily vlog. Ayun mga katropa, maraming salamat sa panonood. Muli, hanggang sa susunod, ingat po lahat. Maraming salamat. God bless.